Good day, mga kagulong! Para sa mga nagtatanong po kung anong year model ng unit ang tinatanggap ng inDrive para makapag-onboard at makabiyahe, ito po ang kasagutan. Tinatanggap po ang year model twenty seventeen pataas. Kailangan lang po ay may existing franchise po ito sa T N V S. So halimbawa po, meron po tayong year twenty seventeen na Toyota Vios na may active at valid na C P C. Pwede po itong magpa-onboard at makabiyahe sa inDrive. Paano naman po kung twenty seventeen model pero wala pa pong prangkisa? Ang sagot po dyan is hindi na po. Kasi po, ang tinatanggap for application for new T N V S franchise ay year twenty twenty-two pataas. So yun mga kagulong, no? Kung meron po kayong year model na twenty twenty-two pataas na wala pa pong T N V S franchise o yung tinatawag na P A or C P C, pwede nyo po i-message ang page na ito para maturuan po namin kayo kung paano ang proseso, mga requirements para makapaglakad ng lehitimong prangkisa nang makapasok po sa mga ride-hailing companies tulad po ng inDrive. Mabilis lang po mag-onboard at makabiyahe sa inDrive. Basta po kompleto at valid po ang mga pinapasa nating requirements. Invite ko rin po kayo mga kagulong sa official Facebook group ng inDrive Philippines. Pakisearch po ang inDrive Community Official. Ilalagay ko rin po ang link sa group na yon sa description ng post na ito. Drive safe po mga kagulong. Ingat!